ka welcome back to ZK Trend. Bell, walang pag-alinlangan, sinagot kong nasaan si Donnie Matatandaan kagabi ay personal na dumalo si Bell Mariano sa premiere night ng The Ride ni Napiolo Pascual at Kyle Ichari. Marami nga ang nami sa ganda ni Bell. Kaliwat kanan ang nagpapik sa ating bilinda. At alam naman natin na si at Kyle ay kapwa malapit sa puso ni Belle. Si Papa P at Kyle ay kagrupo ni Donnie na tinatawag nilang Trabs at kapatid rin ni Belle si Piolo sa movie nila na meet, meet and Buy na malapit na rin ipapalabas. At fresh from Bicol, makikita dito na may pahag pa si Kyle at Belinda. Dito na may pasandal pa si Kyle kay bell sa isang photo op at tila ba nagpaalala kay Donnie Pangilinan ayon nga dito sa isang fan street from Roja, Kyle and Hag nila ni Belle yung sandal ang ulo niya kay Belle for photo op is so cute reminded me of Donny also the host acknowledging Belle's love and support for the ride at ayon pa dito Kyle Belle cute si interaction oh that sweet gesture of Belle's support for them you can feel na genuinely proud and happy talaga siya when she's hugging someone close to her at magkikita nga dito na kasama ni Bel Maria na no, si Joshua Garcia, kapatid niya sa moving meet, greet, and bye. At di nga nakadalo si Donnie Panglinan sa naturang premier night dahil kababalik lang niya. Sobrang busy na rin siya sa tipping ng roha. At marami naman ang natuwa at kinilig ng walang lang ang sinagot ni Bel ang isang fan patungkol nga sa tanong kung nasaan si Donnie, very jowa ang dating sa sagutan nga ni Belinda. Kaya naman mga kababli salinat at pano o natin at itba pang compilation sa naging pagdalo ni Bell sa premiere night nga ng The Ride. Nata Bye-bye. Ah, si Donnie wala. Ah, Bye-bye. Yeah. Now our request Okay request yeah. well, like okay, lang po The fans to please settle down We can have the okay. medium lang lang na. picture na Meron Pinalawin? Pinalawin ko lang. Yeah, and I'm One so excited. Actually, and I will be here tonight. It's Friday na po. Sobrang nangangakata sa 26 Ang PC Play po is exclusive na sa wallet tama, no? Maya and GK.

Then I'll get back up, try again, come back stronger in a while, if a Bill can stop me now. Let's keep chasing. Come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars if i fall then i'll